Mahal ko pamilya ko.
Mahal ko rin. Ah. Bahala ka sa pamilya mo.
Kina nagba, bigla nagba,
Nya.
Bahala ka.
Ay,
big,
Ah.
kung papayagan ako ng bakit ko, pupunta ako, ikaw.
bigla nagsabali ayo.
Kung papayagan rin ako, ah, ganun lang din yun.
Local. Awan, local kagaya minsan.
Oh, kanya ka pangajawis na?
Hmm, awan.
Awan, local ka.
No, mapapanangkil ko mapanak.
Tatay
Aba di, apit yak, apit.
Awan, local ka insan.
Apit yak pasos mo.
Mm.
Ang mga isa datangkil ta na pagawidin da. Ay, bahala ka dyan.
Ah, insan.
Tatay ko ko na mo.
Ha?
Nya.
Tatay ko na.
Uwi na, uwi na, uwi na.
Ako ba yan?
Oh, dore to eh, live nak, oh.
Awan, daputot ko.
Ah, apay siya. Ay, ah, ano siya, apay siya.
Bartek, bartek ka.
Oh, putot ko.
Saan? Sa bali tati panunod.
Ah, insan. Kanya, arite na ni bakit mo, kanya kinaganda yo.
Awan ni bagit ko.
Mm.
Kwa, awan.
Awan, lalaki kami ni bakit mo. Dat,
Lalaki kami. Apit ka namin lang grabe yun nila, eh, okay. Nagdadakkalot nila.
Ulit tamik kanak may putot ko ni bagit ko no.
mm.
Sakto matatiyata para di mangga.
Lalaki ti ungit na insan.
Ha?
Tatad yo.
Kami kami.
Ay natadad yung mangga.
Hansan, anta ko.
Gima.
Awan, mabuting ka kini bakit mo ah.
Anak ka mabuting.
Ah, local ka?
Di Papa Bineo. Local ni Papa Pe.
Ah, ah.
Oy, si ka, uncle.
Uncle mo?
Inan. Ka kasinset,
Ninong mo ata, nakayata ninong.
Ninong, ninong.
kasinset.
Si kaninong, ay, apo.
Angel, okay.
Ninong.
Ay, awan niya ni. Ani.
Con, con, call center na nga.
Ah. Ah! Doling man nga ni.
Awan.
Bumagsul kan to pa'y tatay insan.
Awan. No.
Mahal ko pamilya ko.
Mahal ko rin. No? Bahala ka sa pamilya mo.
Kina nagba, bigla nagba,
Nya.
Bahala ka.
Ay,
big,
Ah.
kung papayagan ako ng bakit ko, pupunta ako, ikaw.
bigla nagsabali ayo.
Kung papayagan rin ako, ah, ganun lang din yun.
Local. Awan, local kagaya minsan.
Oh, kanya ka pangajawis na?
Hmm, awan.
Awan, local ka.
No, mapapanangkil ko mapanak.
Tatay
Aba di, apit yak, apit.
Awan, local ka insan.
Apit yak pasos mo.
Mm.
Ang mga isa datangkil ta na pagawidin da. Ay, bahala ka dyan.
Ah, insan.
Tatay ko ko na mo.
Ha?
Nya.
Tatay ko na.
Uwi na, uwi na, uwi na.
Ako ba yan?
Oh, dore to eh, live nak, oh.
Awan, daputot ko.
Ah, apay siya. Ay, ah, ano siya, apay siya.
Bartek, bartek ka.
Oh, putot ko.
Saan? Sa bali tati panunod.
Ah, insan. Kanya, arite na ni bakit mo, kanya kinaganda yo.
Awan ni bagit ko.
Mm.
Kwa, awan.
Awan, lalaki kami ni bakit mo. Dat,
Lalaki kami. Apit ka namin lang grabe yun nila, eh, okay. Nagdadakkalot nila.
Ulit tamik kanak may putot ko ni bagit ko no.
mm.
Sakto matatiyata para di mangga.
Lalaki ti ungit na insan.
Ha?
Tatad yo.
Kami kami.
Ay natadad yung mangga.
Hansan, anta ko.
Gima.
Awan, mabuting ka kini bakit mo ah.
Anak ka mabuting.
Ah, local ka?
Di Papa Bineo. Local ni Papa Pe.
Ah, ah.
Oy, si ka, uncle.
Uncle mo?
Inan. Ka kasinset,
Ninong mo ata, nakayata ninong.
Ninong, ninong.
kasinset.
Si kaninong, ay, apo.
Angel, okay.
Ninong.
Ay, awan.